Napakasaklap ng nangyayari dyan sa M C G I. Wala na kayong ano, wala na kayong karangalan. Wala. Hindi kayo makaharap. Yung puno nyo nga, hindi makapangaral eh. Wala. Nakakahiya na kayo. Kaya kami, kung pwede nga lang burahin yung, ano eh, makita nyo sa social media ko, inalis ko na mga, ano, kahiya-hiya lang. Matawag kang M C G I scares. Nakaka-scare talaga. Tignan nyo, yung mga umexit ngayon, yung mga discerning Christians ngayon, mga nag-iisip ng mga kapatid, mga Kristiyanong nag-iisip, kami mga nakalantad, nakahanda. Ako, ako, live ako ngayon, no? Sige, pumasok kayo kung gusto nyo. Walang problema. Pag-usapan natin. Paano naman? Dahil Brad, eh, ang iglesia pala espiritual. Paano tayo mananatili? Eh, katulad niyan, kung totoo man yung panahon ni Best dati, eh ngayon hindi na. Paano tayo mananatili, Brad? Nag-exit na tayo ngayon. Paano tayo mananatili pa rin doon sa espiritual na iglesia? O, di basahin po natin. Ang pagiging bahagi ng bayan ng Diyos, espiritual. Hindi sa titik, hindi sa letra, hindi sa panlabas. Makita nyo, espiritual, mga kapatid. Hindi totoong lumabas tayo sa M C G I scarce na grupong pisikal na nakarehistro sa Pilipinas at sa ibang mga bansa, pero maraming bansa e COLORUM at nagtatago, illegal, eh umalis na tayo sa iglesia ng Diyos. No. Ang katotohanan, tayo, tayo ang nananatili. Sila ang naiba na. Maraming ipinasok ang leader nila ngayon ng mga hidwang pananampalataya. Ipinasok ng lihim. Dati naniniwala tayo sa debate, pangangatwiran. Ngayon wala na. Ang debate ngayon eh good works. Dati nananampalataya tayo. Ang ayuno, eh talagang ayuno. Talaga naman pag magpapasalamat tayo, eh, hindi tayo kumakain bago maghandog. Ngayon hindi. Bago magpasalamat, lamunan. Nakita nyo, hidwang pananampalataya yon. Ipinasok ng lihim. Sino nagpasok nun? Eh di yung bagong leader. Nakita nyo mga kapatid. Kaya hindi tayo, hindi tayo umalis. Huwag kayong mag-alala mga kapatid. Hindi tayo umalis. Tayo ang nananatili sa iglesia ng Diyos. In the first place, mga kapatid, ang M C G I is scarce. Sabi ko nga sa inyo, hindi na yan church. Tignan nyo, lahat ng signs ng pagiging church, wala yan. Isa-isahin mo na lahat. Pangangaral sa labas, wala. Yung leader, nagpipreach ba? Hindi. Ano pa? Ang church, ang panghikayat, aral. Eh ngayon, ang M C G I is scarce, ang panghikayat, yung mga pakain, lugaw. Ano pa ang panghihikayat? Eh pamamahagi ng milyon-milyones na mga pera ng mga pobre, mga mahihirap na mga kapatid, ipinamimigay sa mga P N P. Pero wala naman naanib na P N P ganun karami. Oh, may naanib nga ba? Nakita niyo mga kapatid, hindi yan church. It's a A charitable institution. Kaya nga pinalitan, di niya ba napansin? Pangalan ba ng iglesia ang M C G I Cares? Sige nga, nakita niyo kung paano dayain ang, ang kapatiran. Hindi pangalan ng church yan eh. Charitable institution yan, M C G I Cares. Real talk lang. Hindi pangalan ng church yan. May cares, ano yun? Parang bakla na ewan na. Tapos, may game show. Naalala ko yung game show. Ay naku, tuwing dati, hanggang ngayon naman, kinikilabutan pa rin ako pag nakikita ko may game show. Nakaka, nakakahiya, hindi nakaka-proud. Hindi, pakulang po tayo sa oras po eh, mga kapatid. Eh, hindi naman tayo katulad ni Daniel na napakaraming oras inuubos sa mga awitan, mga tapos pagdating sa paksa niya, eh, kaya namang ituro yun ng kinse minutos, pahabain ng isa't kalahating oras. Uh, Elistan, Brad C J, pwede po tayo kumain ng Jollibee at McDo? Opo, pwede, pwede po. Hindi po yan totoong uh, handog sa Diyos-Diyosan ang halal. Hindi po totoo. Magtanong kayo, siyempre, huwag kayo maniwala kung ang nagsasabi, Kristiyano. Ang nagsasabi, eh, Katoliko o kahit sino man. Pagdating sa aral ng halal, ang tanungin nyo, yung Muslim. Siyempre, aral nila yun eh. Siyempre, ritual nila yun. Walang nagsasabi kahit isa na Muslim na pagkahalal, eh handog sa Diyos-Diyosan. Ang halal ay sistema nila yon para malaman ng kapwa nila Muslim na ang pagkain na iyon ay pwede nilang kainin. Pero hindi yun ibig sabihin hinandog sa Diyos-Diyosan. Kaya maniniwala sa imbento ng tao, ng mga hindi naman Muslim. Muslim lang nga nagsasabi eh, hindi nila hinahandog yun sa Diyos, sa Diyos nila. Huwag nating sabihin Diyos-Diyosan dahil uh, pakawalang respeto sa kanila yun. Hindi yun hinandog sa Diyos nila o sa Diyos. Dahil naniniwala tayo ang iglesia ay spiritual, mga kapatid. Uh, pwedeng pwede. Mag-enjoy na kayong kumain. Mamayang gabi, kumain na kayo ng Jollibee. Naku bro, naluko ako. Opo, naluko ka talaga, Elistan. Kumain na po kayo. Tama na yung pagka-dilulo natin. Pwede din po pa magpagupit ng buhok. Opo, wala pong bawal na hindi pwedeng maggupit ang babae. Walang ganong utos ang Biblia. Huwag natin dagdagan. Ang sabi, mahabang buhok. Huwag po nating dagdagan. Straight answer, walang sinasabi sa Biblia, bawal magpagupit. Imbento lang po yan. Alisin natin yung pag-iisip po natin na physical yung church. Hindi. Hindi physical yun. Hanggang ngayon, mula nung nawala na yung itinayo ng Panginoong Hesus na literal na physical na iglesia, nagpatuloy yun. Naunawaan na nga natin eh, na darating yung panahon. Hindi na tayo dito sasamba sa physical na ito. Ni sa Jerusalem man, ni sa bundok dito, hindi. Sasambahin natin sa espiritu at katotohanan. Kaya hanggang ngayon, nagpapatuloy. Basahin na nga natin yun. one four twenty-one.
Para ma-refresh tayo mga kapatid, tapos dire-diretso yun natin. Sa kanya'y sinabi ni Jesus, babae, paniwalaan mo ako na dumarating ang oras na kahit sa bundok na ito, ni sa, ni sa Jerusalem ay hindi ninyo sasambahin ang Ama. O darating, hindi na yung literal eh, hindi na yung physical eh. Ano, bakit? Sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman. O yung mga yan, walang alam yan. Masasabihin nila, eh pagka umalis ka dito, eh mawawala na, sayang naman kapatid ang iyong napasimulan. No. Sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman. Sinasamba namin ang nalalaman namin, sapagkat ang kaligtasan ay nanggagaling sa mga Hudyo. Datapwat dumar- dumarating ang oras. At ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ano hinahanap ng Diyos? Yung sumasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan, hindi yung gumagawa ng kabutihan may kamera, hindi yung gusto nakikita. Spiritual na ngayon, mga kapatid. O, tuloy natin, ang Diyos ay Espiritu, twenty-four, at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at katotohanan. Ano kailangan? Sa M C G I ba? Sa Apalit ba? Humihingi ng Zoom, ayaw bigyan, kailangan sa lokal? Hindi. Walang physical na itinuturo. Ang Diyos ay Espiritu at ang sa Kanya'y nagsisisamba at kinakailangang magsisamba sa Espiritu at katotohanan. Walang pwedeng magsabi ngayon na sila yung nakaugnay sa Biblia. Wala. May mga nagsisimula ng mga church. Siguro maaari yung iba mabuti ang intensyon. Maganda simula. Pero bandang huli, nakukurap dahil sa pera. Corrupted. Eh yan yung iglesia kasi pag tinayo ng tao. Pero pag ang iglesia itinayo ni Kristo, hindi yun nakukurap. Hindi yun nakukurap. Kasi spiritual yun. Kaya walang ano, wala nang physical na samahan, mga kapatid. Hmm. O, basahin po ulit natin para ma-recap na natin talaga lahat. Unang Korinto tres labing-sais. Hindi ba ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Yung pagkataong loob natin, mga kapatid, yan mismo ang templo ng Diyos. Hindi yung physical na church. Hindi yun.
Hindi. Kaya tingnan mo, ginigiba nila yung mga tunay na nananampalataya, mabubuting tao, lumalabas. Tapos pina, pinalalabas nila, masasama tayo. Kita mo, ano sabi? Kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos. Tingnan mo N C G I. Ang saklap ng nangyayari ngayon. Napakasaklap ng nangyayari dyan sa M C G I. Wala na kayong ano, wala na kayong karangalan. Wala. Hindi kayo makaharap. Yung puno nyo nga, hindi makapangaral eh. Wala. Nakakahiya na kayo. Kaya kami, kung pwede nga lang burahin yung, ano eh, makita nyo sa social media ko, inalis ko na mga, ano, kahiya-hiya lang. Matawag kang M C G I scares. Nakaka-scare talaga. Tignan nyo, yung mga umexit ngayon, yung mga discerning Christians ngayon, mga nag-iisip ng mga kapatid, mga Kristiyanong nag-iisip, kami mga nakalantad, nakahanda. Ako, ako, live ako ngayon, no? Sige, pumasok kayo kung gusto nyo. Walang problema. Pag-usapan natin. Paano naman? Dahil Brad, eh, ang iglesia pala espiritual. Paano tayo mananatili? Eh, katulad niyan, kung totoo man yung panahon ni Bes dati, eh ngayon hindi na. Paano tayo mananatili, Brad? Nag-exit na tayo ngayon. Paano tayo mananatili pa rin doon sa espiritual na iglesia? O, di basahin po natin. Roma two twenty-eight. Sapagkat siya'y hindi Hudyo, kung sa labas lamang, ni magiging pagtutuli iyang hayag, hayag sa laman. Datapwat siya'y Hudyo sa loob, at ang pagtutuli ay yaong sa puso, sa espiritu, hindi sa titik. Ang kanyang kapurihan ay hindi sa mga tao, kundi sa Diyos. Ang pagiging bahagi ng bayan ng Diyos, espiritual, hindi sa titik, hindi sa letra, hindi sa panlabas. Makita nyo, espiritual, mga kapatid. Hindi totoong lumabas tayo sa M C G I scarce na grupong pisikal na nakarehistro sa Pilipinas at sa ibang mga bansa, pero maraming bansa e COLORUM at nagtatago, illegal, eh umalis na tayo sa iglesia ng Diyos. No. Ang katotohanan, tayo, tayo ang nananatili. Sila ang naiba na. Maraming ipinasok ang leader nila ngayon ng mga hidwang pananampalataya. Ipinasok ng lihim. Dati naniniwala tayo sa debate, pangangatwiran. Ngayon wala na. Ang debate ngayon eh good works. Dati nananampalataya tayo. Ang ayuno, eh talagang ayuno. Talaga naman pag magpapasalamat tayo, eh, hindi tayo kumakain bago maghandog. Ngayon hindi. Bago magpasalamat, lamunan. Nakita nyo, hidwang pananampalataya yon. Ipinasok ng lihim. Sino nagpasok nun? Eh di yung bagong leader.
Nakita niyo mga kapatid. Kaya hindi tayo, hindi tayo umalis. Huwag kayong mag-alala mga kapatid. Hindi tayo umalis. Tayo ang nananatili sa Iglesia ng Diyos. In the first place mga kapatid, ang M C G I is Cares. Sabi ko nga sa inyo, hindi na yan church. Tignan nyo, lahat ng signs ng pagiging church, wala yan. Isa-isahin mo na lahat. Pangangaral sa labas, wala. Yung leader, nagpipreach ba? Hindi. Ano pa? Ang church, ang panghikayat, aral. Eh ngayon, ang M C G I is Cares, ang panghikayat, yung mga pakain, lugaw. Ano pa ang panghihikayat? Eh pamamahagi ng milyon-milyones na mga pera ng mga pobre, mga mahihirap na mga kapatid, ipinamimigay sa mga P N P. Pero wala naman naanib na P N P ganun karami. Oh, may naanib nga ba? Nakita niyo mga kapatid, hindi yan church. It's a charitable institution. Kaya nga pinalitan, hindi niya ba napansin? Pangalan ba ng iglesia ang M C G I Cares? Sige nga, nakita niyo kung paano dayain ang, ang kapatiran. Hindi pangalan ng church yan eh. Charitable institution yan, M C G I Cares. Real talk lang. Hindi pangalan ng church yan. May cares, ano yun? Parang bakla na ewan na. Tapos, may game show. Naalala ko yung game show. Ay naku, ping dati. Hanggang ngayon naman, kinikilabutan pa rin ako pag nakikita ko may game show. Nakaka, nakakahiya, hindi nakaka-proud. Magsikap lang po tayo maging mabuti, sumunod sa mabuting budhi, mananatili po tayo nakaugnay sa katawang Kristo, mga kapatid. Ang tunay na iglesia ay ito. Hebreo dose twenty-two. Datapwat, nagsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa kalangitan at sa mga di mabilang na hukbo ng mga anghel. Sa pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nangatatala sa langit at sa Diyos na hukom ng lahat at mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. Ang tunay na iglesia, mga kapatid, nasa langit. Hindi rehistrado sa lupa. Wala dito sa mundo na nakarehistro na dapat mong aniban para ka maligtas. Ang Diyos nasa langit. Eh dati, itong talatang ito, feel na feel natin ito eh. Dilulo pa tayo dati eh. Feel na feel natin, tayo ito. Ang sarap sa pakira, pakiramdam. Ang sarap po, kuya. <laughs> Panahon na panahon ni Bes noon, palakpakan pa tayo pagka nababasa natin niya, feel na feel natin, oh wow, kami ito. Pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay. Oh, eh, claim lang din yon. Yan ang sad truth. Claim lang yan.